Gulat ka, nasa itsura naman dito.
Oo, gulat nga ako eh. Ayun oh, shawarma oh. Shawarma rice. Pwede na yan. Saan natin kakainin?
Dito, pwede dito.
Ah, dyan na lang oh. Ayun oh.
With cheese or without cheese?
Kahit ano. Pwede sa akin yan. Corn dog.
TikTok na.
O, doon kayo sa TikTok oh. Ayun oh. Ayun oh, scallops oh.
Yes, boss. 120, 10 pieces lang yan, boss.
125 pieces.
Yes, master.
Hindi naka-aircon kayo. Sharing naman to, boss. Hindi siya para.
Ayan yata yung sinasabi nila na 5,000 yung babayaran mo.
Marami-marami.
Oo.
Ano yung side, bossy? Sizzling steak, boss.
Kain na kami dun eh. Ayun oh. Ah, may ano siya, may syrup.
Yung mga ano yan, yung ginagawang ano. Yung para sa mga Korean.
Ano?
Noodle. Ito yung drink na ano, sa bamboo.
Eh. Ah, oo, ito yun. Oo nga no. Ito pa oh. 85. Chicken yakitori. Ish. Sarap oh. Fish cake.
Solid, no?
Solid.
Panandalian lang din daw yun.
Ito pa oh. Ayun oh. Maganda pala pumunta dito, madami kang pera. <laughs>
Ngayon mo lang nalaman.
Yun oh, butcheron.
Taga dito. Kaya lang pumapasok kaya. Ma'am, kain po, sir.
Ito sir, oh, only rice open for only 99 pesos.
Ay, kapag bago niyo subukan, chow na to, boss. Dining tayo kung saan gusto natin.
Kahit mag-only rice tayo, masarap na yung shawarma eh.
Oo, masarap pa rin yung shawarma.
Solid eh, no?
Solid talaga. Ito, may tempered glass pa oh. O, pahabang naglalakad ka, nalaglag yung cellphone mo, nabasag, may tempered glass. <laughs>
Ay, palinaw. Ay, ito yung free ano, slush.
Ano yan?
Yung free slush.
Yung?
Slushy ng soft drinks.
Paano yan?
Ginagawa nilang slushy yung nasa loob ng soft drink. Parang Slurpee.
Oh?
Coke sa akin na, kuya.
Ay, may yellow pa din. Pero ano siya, slush na yun.
Ano sa'yo, sir? Ganyan na ka? Ay,
Ay, lalagay nila dyan. Parang Slurpee lang. Ay, sorry.
Oo.
Royal.
Paano nila ginagawa yan?
Kuya. Kasi magano pa ako yung mag dragon fruit.
Na-stop tuloy. Oh, dito, pagkatapos mong kumain, kung gusto mong maglibang-libang, may naglalaro din ng basketball dun, oh. <laughs> Oh, dyan, magpahindag ka dyan, oh. Habang nanonood.
Hindi mo alam yung ano, fresh veggie daw.
Lumpia po, try niyo po.
Free taste po.
Blueberry.
<laughs> Akala ko free.
Ayun na.
Ayan, oh. Paano nila?
May syrup pa.
Ah, may syrup. Yun, oh. Parang shampoo na binuhos.
Ano sa'yo?
O, di ba? Na-realize ni Kuya, naka-video kami, nagdamit. <laughs> Ang galing eh, no? Ano yan? Ano yun?
Ay, ano sa'yo ta?
Parang gulaman.
Ano na lang sa'yo?
Ah, parang siyang ano, parang...
Lychee, green apple, strawberry, four season.
Ah, parang prutas.
Parang siyang ano, may fruity, ano, chunk.
Na ano ko, na-intrigue ako.
Yung blueberry po, Coke. Isang ano, Coke, isang Coke.
Pupukpukin niya. Pupukpukin niya yan, pupukpukin.
Oo. Sa blueberry,
Ah, pinatigas nila. Ayun na. Ayun na, tinusok-tusok na ni Kuya, oh.
Coke.
Yan yung sabi ko, yung parang ginagawa na parang crush ice din.
Meron ding ano, sinisipat din, oh. Oh, di ba? Oh, galing ni ate, oh. Oh. Panis. Panis. Slurpee lang, malakas. Pagka pinukpok, kailangan sipat-sipatin. Hindi pa daw okay, hindi pa okay.
Ano pala, pero pumasok ka dito, pwede.
Diyan? Oo nga, no? Okay na yun, eh.
Oo. Kasi okay na dun, may save naman eh.
Oo. Walang kasama doon? Wala, sige, pilitin mo, kuya.
Sige.
Blueberry po. Sir, ano?
Di ba? Mas magaling si ate mag no? Wala eh. Nakikipanood nga lang din kami. Wala kami pangkain eh. Ha? Wala. Titingin lang kami ng pagkain. Baka sakaling may magbigay din. Ikaw, kumain ka na. O, wala nga akong, o, wala nga pera yan, oh. Ha? Ay, sana? Wala. <laughs> Nilibre nga lang ako no, ng kasama ko. Next time, pagbalik ko dito, pag may pera na ako, bibigyan ko kayo.
Kailan?
Hindi ko pa alam kung kailan. Pag kumita na ako sa vlog. <laughs> Tubig! Gusto mo? Ay, okay na?
Okay na.
Oh, tubig lang kaya ko ibigay. Asan eh?